Nandito tayo ngayon sa Bayan ng Lian upang magbigay ng ayuda sa mga kababayan nating mga magsasaka, especially yung mga magtutubo. At yan si nanay at si ate ko, saya sila ang kauna-unahang maabutan dito ng ayuda. Sino ba namang hindi matutuwa, ano, ay ang ibibigay ba naman ay yan, 10,000. Ayan, binilang na, binilang. Oh, yun, 10,000 tumataginting tulong ng gobyerno sa pamamagitan ng DOLE na pinadaan sa MSWD sa Bayan ng Lian. Kasama din namin ang Erpat Lian Federation para sa kaayusan ng pila. At yun, ibinigay na kay tatay. Yan, binibilang kung tama ba ang bigay na 10,000. Baka daw kulang, hindi madaling makapagreklamo. Ano? Yun, lasa ko'y tama. Tumayo na si tatay.
Tayo, ano masasabi niyo sa gobyerno?
Ay, ayos naman po. Sa ngayon po, ay marami na po natatanggap sa bayan ng Lian.
Apo.
Isa po sa mga na unang henerasyon.
At syempre, mawawala ba ang MSWD family? Yan, si Balen at saka si Grace. Nag-a-assist kay Lola para makakuha ng 10K. At ayan na, binilangan na si Lola, 10,000. Ayan, ganyan karami po ang mabibigyan ng ayuda na worth 10,000. Yan po silang lahat ay nasa sa 600 plus na magsasaka. At maraming salamat sa Erpat Lian Federation at saka sa mga OJT sa pagtulong sa pag-aayos ng silya.